Virgo, naranasan mo na bang pakiramdam na parang ang uniberso ay nagsasalita sa iyo, ngunit hindi mo pa rin maintindihan ang mensahe? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pagkakataon na baguhin ang iyong buhay ay mas malapit kaysa sa inaakala mo? Ngayon, isang makapangyarihang pagkakataon ang naghihintay upang buksan ang iyong tunay na potensyal. Hindi lang ito isang karaniwang sandali, ito ay isang pagkakataon na magpapabago sa iyong kapalaran sa paraang hindi mo pa naisip. Huwag palampasin, maaaring ito na ang breakthrough na matagal mong hinihintay. Maghintay ka lang dahil tinatawag ka na ng uniberso at oras na upang tumugon. Ang iyong buhay ay malapit nang magbago. Virgo, hindi ito isang pagkakataon lang. Ang moment na matagal mong hinihintay ay narito na at oras na upang makinig. May paraan ang uniberso upang itulak tayo sa tamang direksyon, kadalasan sa mga paraang hindi natin inaasahan. Para sa iyo, Virgo, ang mga bituin ay nagsasalubong, at isang bihirang pagkakataon ang kumakatok sa iyong pintuan. Maaaring hindi mo pa ito nararamdaman, ngunit ang iyong kapalaran ay nagbabago. May isang hindi nakikitang puwersa na gumagabay sa iyo, isang puwersang matyagang naghihintay na magtiwala ka sa proseso. Hindi ito tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa tamang oras. Sabi ng mga pamahiin, kapag lumabas ang mga senyales, hindi ito aksidente. Ito ay tadhana, gabay na nagdadala sa iyo patungo sa isang mas mataas na layunin. Ang uniberso ay bumulong sa iyong tainga ngayon, at sinasabi nito na ito ang iyong sandali. Huwag mong hayaang lumipas ito. Ikaw ay itinakda upang marinig ito, at ngayon ay oras na upang yakapin ang mga susunod na mangyayari. Ano ang ipinapakita ng uniberso kay Virgo ngayon? Virgo, sa ngayon, ang uniberso ay nagsasalita sa iyo sa mga paraang hindi mo pa natutuklasan. Ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, ramdam mo ito. Yung kakaibang pakiramdam ng pag-alam na may nagbabago, kahit hindi mo pa nakikita kung ano ang naghihintay sa iyo. Sa Filipino spirituality, naniniwala kami na hindi nangyayari ang mga bagay ng walang dahilan. Ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga senyales, synchronicities, at mga banayad na mensahe. Bawat panaginip, bawat pagkikita, bawat sandali ng katahimikan ay isang paanyaya upang magbigay pansin. Napansin mo bang nagigising ka sa parehong oras gabi-gabi? O baka may paulit-ulit na numero na sumusunod sa iyo saan ka man pumunta? Marahil isang kanta ang patuloy na tumutugtog sa iyong isipan, o isang lumang alaala ang bigla na lang sumik. Ito ang mga senyales na ipinapadala ng uniberso, Virgo. Sa Filipino superstition, naniniwala kami na ang mga ganitong pangyayari ay hindi aksidente. Ito ay mga banal na mensahe na may layuning gabayan ka. Sa pananampalatayang Filipino, tinatawag itong tadhana, ang kapalaran. Ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga panaginip, simbolo, at mga pagkakatulad. Para bang ang mga espiritu ng iyong mga ninuno ay umaabot sa iyo, ginagabayan ka patungo sa landas na matagal nang naghihintay sa iyo.
Nararamdaman mo ba ang malakas na koneksyon sa isang partikular na bagay o kahit isang amoy na nagdudulot sa iyo ng katahimikan o pag-unawa? Hindi ito laro ng iyong isipan. Ito ay ang iyong mga espiritual na gabay na umaabot sa iyo. Marahil nararamdaman mong may hindi inaasahang paghatak na magbago ng isang bagay sa iyong buhay. Maaaring isang relasyon, isang karera, o kahit isang maliit na ugali na hindi na nakikinabang sa iyo. Ito ay senyales na ang pagbabago ay darating, at ito ay magdadala sa iyo patungo sa isang makapangyarihang bagay. Sa kulturang Filipino, naniniwala kami na ang puno ay simbolo ng buhay at lakas. Kung napansin mo ang isang partikular na puno o halaman sa iyong buhay kamakailan, marahil ito'y namumulaklak ng higit pa kaysa dati o lumalaki sa direksyong hindi mo inaasahan. Maaaring ito ay senyales mula sa iyong mga ninuno na ikaw ay nasa tamang landas. Mayroon din ang tradisyon ng kandila sa kulturang Filipino. Kapag nagsindi ka ng kandila, pinaniniwalaan na hindi lamang apoy ang iyong nililiwanag, binubuksan mo rin ang isang pintuan para marinig ang iyong mga panalangin at hangarin. Virgo, magbigay pansin sa mga nangyayari sa paligid mo dahil ang mga senyales ay naroroon. Baka mapansin mo ang mga kumikislap na ilaw o isang kakaibang enerhiya sa hangin kapag umupo ka sa katahimikan. Hindi ito aksidente. Ang uniberso ay nakikipag-ugnayan sa iyo. Bawat simbolo, bawat pakiramdam, ay isang paanyaya para gawin ang susunod na hakbang. Gusto ng uniberso na malaman mo na ang iyong sandali ay narito na. Matagal mo nang hinihintay ito. Marahil taon na, o baka isang serye ng maliliit na banayad na bulong na iyong ipinagwawalang bahala bilang isang pagkakataon lang. Ngunit ngayon, lahat ay nagkakatugma. Virgo, oras na upang itigil ang pagdududa sa iyong sarili at simulan ang pagtanggap sa kung ano ang ipinapakita ng uniberso sa iyo. Huwag baliwalain ang mga senyales na ito. Hindi kailanman magsasalita ang uniberso ng mas malakas kaysa sa kinakailangan. Bibigyan ka nito ng sapat na gabay upang itulak ka sa tamang direksyon. At habang ikaw ay naglalakad patungo sa bagong kabanata ng iyong buhay, tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Ang mga banal na puwersa ay gumagabay sa iyo. Ang iyong mga ninuno, ang iyong mga espiritual na gabay, at ang mismong uniberso ay nagkakaisa para sa iyong kabutihan. Ngunit kailangan mong maging handa na makinig. Ngayon, ang tanong ay, nakikinig ka ba, Virgo? Ang mga senyales na ito ay narito upang gisingin ka sa katotohanan ng kung sino ka, at upang ipaalala sa iyo na hindi ka lang basta sinuman, ikaw ay itinakda para sa dakilang bagay. Ang bihirang pagkakataon na magbabago ng kapalaran ni Virgo. Virgo, inilagay ng uniberso ang isang kamangha-manghang pagkakataon sa harap mo, ngunit hindi ito basta-bastang pagkakataon, ito ay isang bihirang pagkakataon, isang turning point na maaaring magbago ng iyong kapalaran magpakailanman.
Sa kulturang Filipino, naniniwala kami na kapag binuksan ng uniberso ang isang pinto para sa atin, hindi lang ito isang paanyaya, ito ay isang pinto ng tadhana, at kapag tumawid tayo rito, tayo ay nagkakaugnay sa isang mas mataas na layunin kaysa sa ating sarili. Nararamdaman mo ba ang isang hatak patungo sa isang bagay na tila hindi pamilyar ngunit nakakakilig? Maaaring ito na ang pagkakataon na magtatakda ng takbo ng natitirang bahagi ng iyong buhay. Baka ito ay isang job offer, isang relasyon na umuusbong, o isang passion project na biglang sumik sa loob mo. Ano man ito, ang moment na ito ay dumating na para yakapin mo. Sa Filipino superstition, may paniniwala na kapag may isang makapangyarihang nangyari sa ating buhay, hindi ito aksidente. Isa itong senyales mula sa tadhana, paraan ng uniberso upang gabayan tayo. Ang pagkakataon na kinakaharap mo ngayon ay hindi lang isang swerte, Virgo, ito ay bahagi ng mas malaking plano na unti-unting bumubukas para sa'yo. Ang pagbukas ng pinto ay isang makapangyarihang sandali. Hindi ito dapat ipagsawalang bahala. Maaaring mag-atubili ka o magduda, baka dahil pakiramdam mo ito ay isang hakbang patungo sa hindi tiyak. Ngunit magtiwala ka, ang uniberso ay naghanda sa iyo para sa moment na ito. Bawat hakbang na tinahak mo hanggang ngayon, bawat hamon na hinarap mo, ay nagdala sa iyo dito. Ito na ang iyong sandali. Isipin mo ang mga pagkakataong nagduda ka sa isang desisyon sa buhay, ngunit sa huli, alam mong ito na ang tamang desisyon. Ang parehong enerhiya ay bumabalot sa iyo ngayon. Maaaring makaramdam ka ng takot, ngunit tandaan, ang takot ay senyales na ikaw ay malapit ng magtagumpay. Sa kulturang Filipino, sinasabi natin na kapag nakaramdam tayo ng takot o duda, dapat natin itong yakapin, hindi layuan. Ang kalakasan ay nagmumula sa pagharap sa mga hamon ng buo, at iyon mismo ang hinihingi sa iyo ng moment na ito. Marahil ay nararamdaman mo ang isang pakiramdam ng pagkadalhin ng oras. Para bang ang oras ay nagtutulak sa iyo pasulong, hinihikayat ka na kumilos bago mawala ang pagkakataong ito. Itinuturo sa atin ng Filipino spirituality na kapag ang isang bagay ay itinakda para sa atin, hindi ito mawawala, ngunit hindi ibig sabihin na dapat nating hintayin na ang uniberso ang magtulak sa atin sa pinto. Hindi, Virgo, kailangan mong maglakas loob na tumawid. Kailangan mong gawin ito ng may tiwala, at magtiwala na ang uniberso ay naroroon upang sumuporta sa iyo. Napansin mo ba ang mga paulit-ulit na simbolo, tulad ng makitang isang paru-paro, o ang biglang paglitaw ng isang tiyak na kulay sa iyong paligid? Hindi ito mga aksidente. Sa paniniwalang Filipino, sinasabi natin na ito ay mga signos, mga mensahe mula sa banal na puwersa na nagpapatunay na ikaw ay nasa tamang landas. Ipinapakita ng uniberso sa iyo na ito ay hindi isang pagkakataon lamang. Tinawag ka na sa puntong ito para sa isang dahilan, at nasa iyo ang desisyon kung kikilalanin mo ito. Habang nakatayo ka sa threshold ng pagkakataong ito, isipin ang mga pangarap mo para sa iyong sarili. Ano ang mga bagay na matagal mong nais makamtan, ngunit hindi mo alam kung paano magsimula? Ngayon na ang oras, Virgo.
Ito na ang pinto patungo sa iyong pangarap. Ang tadhana na matagal mong hinihintay ay narito na at itinakda kang tumawid dito. Huwag mag-atubili. Magtiwala na ito ang tamang lugar para sa iyo. Madaling magduda kapag nahaharap sa isang bagay na ganito kabigat. Ngunit tinuturuan tayo ng kulturang Filipino na kapag tayo ay naglalakad ng may pananampalataya, hindi tayo nag-iisa. Ang gabayan ng ating mga ninuno, ang enerhiya ng mga nagdaang henerasyon, ay laging kasama natin sa bawat hakbang. Ikaw ay ginagabayan, Virgo. Huwag mong hayaang mawala ang pagkakataong ito. Tumawid, yakapin ang hindi tiyak, at magtiwala na ang lahat ay magaganap ng ayon sa tamang pagkakasunod-sunod. Virgo, tinatawag ka ng uniberso upang pumasok sa buhay na matagal mong pinapangarap. Ang pagkakataong ito ay narito para sa iyo, huwag hayaang ang takot o duda ay magsara ng pinto bago mo pa man maranasan ang oportunidad. Buksan ang pinto, at ang lahat ay maghihintay sa kabilang panig. Ang enerhiya na humahadlang kay Virgo at ano ang dapat pakawalan. Virgo, sa kabila ng gabay ng uniberso patungo sa isang kamangha-manghang oportunidad, may isang mahalagang bagay na kailangan mong maunawaan. Bago mo yakapin ang iyong tadhana, kailangan mong pakawalan ang enerhiya na humahadlang sa iyo. Ang paglalakbay na iyong tatahakin ay hindi lamang tungkol sa mga bagong oportunidad, ito ay tungkol din sa pagtanggal ng mga lumang enerhiya, paglilinis ng mga emosyonal at espiritual na kargamento na hindi na nakikinabang sa iyo. Itinuturo ng Filipino spirituality na ang ating mga puso at isipan ay konektado sa nakaraan. Hinanakit, sakit, sumpa, mga sumpa, at ang bigat ng mga hindi nalutas na emosyon ay madalas na nagbubuklod sa atin sa mga lugar at sitwasyon na lumipas na. Ang mga enerhiyang ito ay parang mga tanikala, hinahatak tayo pabalik, pinipigilan tayong makapasok ng buo sa buhay na itinakda para sa atin. Ang unang hakbang sa pagyakap sa iyong tadhana, Virgo, ay ang maunawaan na ang mga enerhiyang ito ay kailangang pakawalan. Mag-isip sandali, napapansin mo ba na may mabigat na sakit na hindi mo pa nasasabi? Baka ito ay isang nakaraang relasyon, isang pagkakamali na nagawa mo, o isang pagkabigo na patuloy na sumasakit sa iyong puso. Sa kulturang Filipino, naniniwala kami na ang enerhiya ng nakaraan ay nakakaapekto sa ating kasalukuyan, at kung hindi natin ito pakakawalan, patuloy itong maghahantong sa atin. Ito ang dahilan kung bakit ang pagpapatawad ay isang mahalagang ritual. Hindi lamang ito para sa iba, para rin ito sa iyo. Hindi magdadala ng bagong biyaya ang uniberso kung ang iyong puso ay patuloy na hawak ang sakit ng nakaraan. Maaaring natatakot kang pakawalan ang sakit na ito, Virgo, dahil iniisip mong bahagi ito ng iyong pagkatao. Matagal na itong kasama mo kaya baka akala mo ito na ang nagtatakda kung sino ka. Ngunit hindi ito ang katotohanan. Ikaw ay higit pa sa iyong nakaraan. Itinuturo ng kulturang Filipino na tayo ay patuloy na nag-evolve, at tulad ng pagpapatawad natin sa iba, kailangan din nating patawarin ang ating sarili. Pakawalan ang bigat na humahadlang sa iyo upang makalipad ka patungo sa iyong hinaharap.
Mayroon ding takot sa pagkatalo, failure, isang takot na marami sa atin ay minana mula sa ating mga ninuno. Baka natatakot kang kapag tinanggap mo ang pagkakataong ito, magkamali ka o mabigo ka ulit. Ngunit Virgo, bawat hakbang na tinahak mo hanggang ngayon ay nagdala sa iyo sa moment na ito. Nakaya mo na ang maraming pagsubok. Pakawalan ang takot sa pagkatalo. Sa mga tradisyong Filipino, naniniwala kami na ang uniberso ay laging kasama natin, kahit sa ating mga paghihirap. Ang bayanihan na espiritu ay nagpapaalala sa atin na walang naglalakbay mag-isa. Kapag tumalon ka, hahagilapin ka ng uniberso, tulad ng pagmamasid at gabay ng iyong mga ninuno. Habang naghahanda kang yakapin ang pagkakataong ito, Virgo, tandaan ang sinaunang Filipino na gawain ng pag-aalay. Noong unang panahon, ang mga alay ay iniaalay sa mga espiritu ng lupa, sa mga ninuno, at sa mga Diyos. Ang mga alay na ito ay hindi lamang pisikal na mga regalo, kundi mga simbolikong hakbang ng pagpapakawala at paghingi ng gabay. Gaya ng pag-aalay ng ating mga ninuno ng kanilang mga panalangin, ngayon ay oras na para ialay mo ang iyong mga takot, iyong mga duda, at iyong sakit sa uniberso. Pakawalan mo ito sa hangin, sa mga apoy, sa lupa. Hayaan mong malinis ka ng elemento, elements. Ang Filipino spirituality ay malalim ang ugat sa pag-unawa na ang lahat ay konektado, kapwa, kapwa-tao, kalikasan, kalikasan, at kaluluwa, kaluluwa. Kapag pinakawalan mo ang mga enerhiya ng nakaraan, hindi lamang ikaw ang maghihilom kundi pati na rin ang iyong paligid. Binubuksan mo ang iyong sarili sa mga bagong posibilidad at pinapayagan mong dumaloy ang banal na enerhiya sa iyong buhay. Virgo, ito ang iyong sandali upang magpatawad, maghilom, at pakawalan. Pakawalan ang mga bagay na hindi na nakikinabang sa iyo. Magtiwala na kapag pinakawalan mo ang nakaraan, ang uniberso ay magmamadaling magdala ng mga biyaya at oportunidad na naghihintay sa iyo. Karapat-dapat ka sa mga regalong ito, ngunit kailangan mong unang palayain ang iyong sarili mula sa mga tanikala na humahadlang sa iyo. Ang enerhiyang humahadlang sa iyo ay hindi mas malakas kaysa sa kapangyarihan ng iyong kaluluwa. Ikaw ay itinakda para sa dakilang layunin at ang uniberso ay nagsimula na sa pagpapagalaw ng mga bagay. Ang kailangan mo lang gawin ngayon ay linisin ang landas sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga lumang bagay at paggawa ng espasyo para sa mga bago. Paano maakit ni Virgo ang pagbabago ng kapalaran? Virgo, ngayong napansin mo na ang mga hadlang at nauunawaan mo na ang bihirang pagkakataon na naghihintay sa iyo, oras na upang kumilos. Ipinakita na sa iyo ng uniberso ang landas, ngunit ikaw na mismo ang kailangang maglakad dito ng may layunin, pananampalataya, at paniniwala sa iyong sariling lakas. Dito mo hahawakan ang iyong kapalaran, dito mo magiging tagapaglikha ng iyong tadhana.
Binuksan ng uniberso ang pinto para sa iyo, ngunit ikaw na ang kailangang tumawid dito. Sa Filipino spirituality, naniniwala kami sa lakas ng mga ritual upang kumonekta sa banal. Hindi lamang ito mga hakbang ng pananampalataya, mga hakbang din ito ng pagkakahanay sa uniberso. Isa sa pinakamakapangyarihang ritual sa kulturang Filipino ay ang pagsindi ng kandila, candle. Ang apoy ay kumakatawan sa liwanag, light, gabay, at pagbubukas ng mga bagong landas. Virgo, hinihikayat kita na magsindi ng puting kandila. Habang ito'y kumikislap, ituon ang iyong isipan sa iyong mga hangarin, mga layunin, at ang oportunidad na nasa harap mo. Habang ang kandila ay nagsusunog, isipin mong ang pinto ay unti-unting bumubukas, at ikaw ay tumatawid dito ng may kumpiyansa. Kapag nagsindi ka ng kandila, hayaan mong ang apoy ay maging simbolo ng enerhiyang iyong ipinapalabas, ang iyong mga takot, pagdududa, at mga sugat mula sa nakaraan, at ang enerhiyang iyong iniimbitahan, mga bagong simula, kalinawan, at kasaganaan. Sa kulturang Filipino, ang kandila ay madalas gamitin sa mga ritual upang makaakit ng swerte at linisin ang mga negatibong enerhiya. Gamitin ang ritual na ito bilang simbolo ng iyong kahandaan na pakawalan ang luma at yakapin ang bago. Ang simpleng hakbang na ito ay hindi lamang makakatulong sa iyong pagkakahanay sa plano ng uniberso, kundi magbubukas din ng iyong puso upang tanggapin ang mga biyayang naghihintay sa iyo. Virgo, isa pang susi sa pag-akit ng pagbabago ng iyong kapalaran ay ang kapangyarihan ng manifestation. Ang mga paniniwala ng Filipino ay matagal nang nag-ugnay sa manifestation sa ideya ng pagkonekta sa mga elemento, lupa, tubig, apoy, at hangin. Bawat elemento ay may sariling lakas at enerhiya. Upang kumonekta ng malalim sa uniberso, kailangan mong itaguyod ang iyong sarili sa mga elementong ito, humugot ng lakas mula sa kanila habang isinasagawa mo ang iyong mga pangarap. Magsimula sa pamamagitan ng pagiging grounded sa kalikasan. Ang kalikasan ay may kakayahang magpagaling, isa itong proseso na nagbabalik ng balanse at kumukonekta sa atin sa lupa. Pumunta ka sa labas at maglakad ng nakapaa sa lupa. Ramdamin ang enerhiya ng lupa na tumataas upang salubungin ka. Isara ang iyong mga mata at isipin ang mga oportunidad na nais mong makamtan. Ang lupa ang iyong pundasyon, Virgo, at sa pagkonekta dito, pinapalakas mo ang iyong sarili. Habang ikaw ay nandoon, humingi ng gabay at lakas mula sa lupa, magtiwala na ibibigay ng uniberso ang kailangan mo. Kasunod nito, ang hangin, air, ay makakatulong sa paglilinaw ng iyong isipan. Sa mga tradisyong Filipino, madalas nating sabihin na ang hangin ay nagdadala ng mga alalahanin at tinatanggal ang ating mga pagkabahala. Pumunta sa isang bukas na lugar kung saan mararamdaman mo ang hangin. Hayaan mong hampasin ka ng hangin, tinatanggal ang mga natirang pagdududa at takot.
Sa bawat hininga, maramdaman mong mas magaan, mas bukas sa daloy ng uniberso. Pakawalan ang lahat ng humahadlang sa'yo. Ito na ang oras upang huminga ng bago, upang yakapin ang mga darating. Huwag kalimutan ang kapangyarihan ng tubig. Ang tubig ay matagal nang itinuturing na panlinis sa mga paniniwala ng Filipino, isang simbolo ng paglilinis at pagbabalik loob. Maghanap ng tahimik na lugar kung saan maaari kang magmuni-muni at maglinis gamit ang isang simpleng hakbang, maghugas ng iyong mga kamay o mukha gamit ang malamig na tubig. Habang ang tubig ay humahaplos sa iyong balat, maramdaman mong ang nakaraan ay nililinis, at ikaw ay handa na para sa mga bagong simula. Maaari ka ring maligo ng may ganitong layunin, hayaan mong linisin ng tubig ang iyong espiritu at ikonekta ka sa iyong layunin. Virgo, habang isinasagawa mo ang mga ritual na ito, tandaan ang konsepto ng bayanihan sa Filipino, ang espiritu ng komunidad. Hindi ka nag-iisa sa prosesong ito. Nasa tabi mo ang mga gabay ng iyong mga ninuno, ang iyong mga espiritual na gabay, at ang mismong uniberso. Humingi ng gabay, hindi lamang mula sa mga elemento, kundi mula rin sa mga tao sa paligid mo. Ibahagi ang iyong paglalakbay sa mga pinagkakatiwalaang mahal sa buhay na makakapagbigay ng suporta, encouragement, at karunungan. Ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan, ngunit laging pinararangalan ang mga nagbubukas ng kanilang puso sa pagmamahal, pagtutulungan, at gabay mula sa iba. Isa pang mahalagang aspeto ng pag-akit ng pagbabago ng iyong kapalaran ay ang pagtiwala sa iyong kutob. Sa kulturang Filipino, madalas nating banggitin ang kutob, ang instinctive knowledge na nagmumula sa ating kaibuturan. Virgo, malakas ang iyong kutob. Ito ang iyong panloob na kompas, ginagabayan ka patungo sa tamang landas. Kapag naramdaman mong may nagtutulak sa iyo mula sa loob, magtiwala ka dito. Kung ito man ay isang tahimik na tinig sa loob mo o isang kutob na nagsasabi sa iyo na kumilos, ito ay ang uniberso na gumagabay sa iyo. Matutong makinig dito dahil hindi ka nito dadalhin sa maling landas. Sa huli, Virgo, tandaan na ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa paghiling na mangyari ang mga bagay, ito ay tungkol sa paniniwala na nangyari na ang mga ito. I-affirm ang iyong karapat-dapat. I-affirm na nararapat ka sa mga oportunidad na ipinapadala ng uniberso sa iyo. Tinuturuan tayo ng Filipino spirituality na maging mapagpakumbaba, ngunit pinapalakas din tayo nito na kilalanin ang ating halaga at humingi sa uniberso ng mga bagay na kailangan natin. Tumayo ng matuwid, magtiwala, at maging handa na tanggapin. Virgo, hindi ka lang naghihintay na dumating ang uniberso, ikaw ay aktibong nakikipagtulungan dito. Ikaw ay co-creator ng iyong tadhana. Gawin ang mga hakbang na nakasaad dito, magtiwala sa uniberso, at malaman na habang kinikilala mo ang iyong pinakamataas na layunin, ang mundo ay magbubukas para sa iyo. Ito na ang iyong oras upang akitin ang tadhana na matagal mong hinihintay. Virgo, habang ikaw ay nakatayo sa bingit ng bagong kabanatang ito, may isang huling mensahe ang uniberso para sa iyo, hindi ka nag-iisa, at ikaw ay eksaktong nasa tamang lugar na nararapat para sa iyo.
Lahat ng nangyari sa iyong buhay, bawat liko, bawat pag-ikot, ay naghanda sa iyo para sa moment na ito. Ngayon, hinihiling ng uniberso na yakapin mo ang daloy ng iyong tadhana ng may bukas na mga braso at isang bukas na puso. Sa Filipino spirituality, naniniwala kami na ang ating mga ninuno ay patuloy na gumagabay sa atin kahit hindi natin sila nakikita. Gabay ng mga ninuno ay isang makapangyarihang puwersa na dumadaloy sa ating mga ugat, kahit hindi natin ito batid. Virgo, ang mismong essence ng iyong kaluluwa ay hinubog ng mga karanasan at karunungan ng mga nagdaang henerasyon. Kasama mo sila, sumusuporta sa iyo habang ginagawa mo ang paglipat na ito. Ang enerhiya ng mga naglakad bago ka ay buhay na buhay sa iyo, sa bawat desisyon na iyong ginagawa, sa bawat hakbang na tinatahak mo. Kapag ikaw ay nagpatuloy patungo sa pagkakataong ito, tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Bitbit mo ang lakas, karunungan, at tapang ng mga henerasyong dumaan. Ang espiritu ng bayanihan, ang espiritu ng komunidad, suporta, at pagtutulungan ay buhay din sa iyo. Nasa iyo ang suporta ng iyong mga mahal sa buhay, ng iyong mga ninuno, at ng mismong uniberso. Ngayon na ang oras upang magtiwala sa iyong sarili at magtiwala sa proseso. Ang tadhana na nagdala sa iyo rito ay magdadala rin sa iyo patungo sa hinaharap, ngunit kailangan mong magtiwala na ang uniberso ay magbubukas ng tamang pinto sa tamang oras. Huwag hayaang ang takot o pagdududa ay humadlang sa iyo. Gaya ng itinuturo ng kulturang Filipino, ang takot ay isang ilusyon. Ang takot ay may kapangyarihan lamang kapag pinapayagan mong magtaglay ito. Sa pamamagitan ng pagpapakawala ng takot, muling kukunin mo ang iyong kapangyarihan at hayaan mong magningning ang iyong tunay na sarili. Ang moment na ito ay isang biyaya mula sa uniberso, Virgo. Ito ang turning point na matagal mong hinihintay. Mayroon kang lakas, karunungan, at suporta upang harapin ang anuman ang darating. Ang tanging kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa iyong sarili, magtiwala sa iyong landas, at magtiwala na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Ang mga pinto ay nagbubukas na, Virgo, huwag mag-atubili na tumawid dito. Ito ang iyong oras upang magningning, yakapin ang iyong tadhana, at mabuhay ng buhay na itinakda para sa iyo. Ang uniberso ay may tiwala sa iyo. Ngayon, panahon na upang magtiwala ka sa iyong sarili. Maglakad patungo sa hinaharap, alam mong ikaw ay may banal na suporta, na ang iyong mga ninuno ay nagsisilbing gabay, at ang iyong tadhana ay unti-unting nabubuo sa iyong mga mata. Virgo, nagsalita na ang uniberso, at ang oras upang kumilos ay ngayon na. Ang mga pinto ng tadhana ay maluwang na bukas, naghihintay na ikaw ay pumasok ng may tapang at kumpiyansa. Hindi ka nag-iisa sa landas na ito, ang iyong mga ninuno, ang iyong mga espiritual na gabay, at ang mismong enerhiya ng uniberso ay narito kasama mo, sumusuporta at nag-cheer sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Habang nagpapatuloy ka, magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong sarili, at tandaan na ang pagkakataong ito ay iyo na upang tanggapin. Inihanda ng uniberso ang moment na ito para lang sa'yo. Tumawid ka patungo sa iyong kadakilaan.
Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan marinig ito. Magtiwala sa proseso, Virgo, at hayaan mong magbukas ang iyong tadhana. Mag-iwan ng komento sa ibaba, ipaalam sa amin kung ano ang iyong nararamdaman, at ibahagi ang mga senyales na gumabay sa iyo sa iyong paglalakbay. Sama-sama, tayo ay angat.